Mayong adlaw mga ka-sweet lover. Andam ta karon sa atong lisensya o rehistro, ato check kung naa ba kay mag kuha na pud ta karon, gisio na pud nato ang kalsada mga ka-sweet lover. Ah, di gisio na mo biyahe ta, may biyahe ta mga ka-sweet lover. Karon na ako tips mga ka-sweet lover kay based sa ako pod experience sa ato, di man ko kayo dugay pa nag-drive, twenty years more. Ah, tips na ako mga ka-sweet lover ha karon. Ah, be- before magbiyahe mga ka-sweet lover, i-check nato ang atong rehistro kung sakto ba, di ba ang luma ang nadala, rehistrado ba ato sakyanan, ato andamon ang rehistro. Then ang driver license nato mga ka-sweet lover. Before magbiyahe dapat naa na silang duha. Ug uban pa mga imo na na personal belongings, pero pero sa mga sa part sa sakyanan ug sa imo kaugalingon, driver license ug rehistro. Ngano man atong andamon mga ka-sweet lover, mao ni ang atong mabenepisyo. Una, iwas makalimtan kay basin didto pag naay checkpoint didto na ka mangita, medyo problema kay di ta sigurado kung nadala ba o wala, basin giduwaan sa bata ang papel na misplace ang rehistro. Then ikaduha, dako na na siya nga tabang pag abot sa uh, kanang checkpoint, mahatag dayon nato sa nag-checkpoint. Dili na ta kayo magdugay. Blurred man ang akong video mga lover, dahil lang ha. Dili na ta kayo mahasol, magpakita na to, makalakaw ta dayon. Di nang nag-checkpoint, di pud magdugay nimo. Og daghan pa sila og ma-check up nga mga sakyanan, dili lang ikaw. Og makaiwas sa traffic. Kay once mao na ang iyang disadvantage, kung once nga dili nimo siya maandam mga ka-sweet lover, moingon pa ka, example, sir, dili lang sir ha, pangita ka pa, mangukay ka pa, May time pa ang mo checkpoint nimo, mutuyok sa sakyanan, mutan-aw sa imong ligid, mutan-aw sa imong signal light, mutan-aw sa imong headlight. Ngayon, sir, tanaw na ko be, pa, pailaw sir. Abi nat abi nimo mga kasweet lover, dili na to sabtan ang sakyanan samtang nagabiyahe ka, nabasted ay ang imong stoplight. Okay sa pagbiyahe, okay sa paggikan, pag didto na sa agyanan, napundi karon. Karon pag abot sa checkpoint napundi, wala ka kabantay. Pagtuyo karon, eh, busted. Ma matikitan ka, ma-violation ka. Mao na nga dako kayog tabang imo andamon ang imong rehistro og lisensya para mahatag nimo dayon, matan-aw nila, wala na, dili na siya maka-extra nga pagtan-aw pa diha kay tungod sa kadaghan sa check upon nga mga sakyanan nga ilang gi-checkpoint, wala na sila time, o di ba? Kaysa naa pa sila time nga motuyok nimo kay naghuwat sa imong rehistro ug lisensya kay gipangita pa nimo, di ba? Ah, mao to'y pinakadako nga tabang nako nga karong adlawan ninyo mga kasweet lover. Simple tips na na pero dako kayog tabang na sa in, atoa sa akoa sa tanan nato nga mga kasweet loveran. Good kayo na siya nga mag-andam tadaan bago maglakaw. Yun lang mga kasweet lover. God bless you all. Amping kanunay sa biyahe.